Pauleen Luna ipinagbili ang wedding ring mula kay Vic Sotto. Ibinenta na ni Pauleen Luna ang kanilang wedding ring ni Vic Sotto sa halagang 1.5 million pesos. Ang desisyon ay dumating matapos pirmahan ang kanilang divorce papers, ayon sa mga malapit sa kanya. Nais ni Pauleen na magsimula muli at mag-move on. Ang halaga ng singsing ay ilalaan umano sa trust fund ng kanilang anak. Maraming tagahanga ang nagulat sa balitang ito. Si Vic Sotto ay wala pang pahayag tungkol dito. Ilang kapwa-artista ang nagpahayag ng suporta kay Pauleen. Patuloy pa rin ang trabaho ni Pauleen sa showbiz, ayon sa kanya. Ito ay bahagi ng kanyang paghilom mula sa hiwalayan. Ang balita ay naging usap-usapan sa social media at entertainment news.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.